Sa top 5, Anne Curtis. Kahit busy na sa pagiging mommy, hindi pa rin nawawala kay Ann ang hilig niya sa nature. Kamakailan lang, spotted pa siyang nagpa-ferry walk sa Siquijor. Chill lang, enjoying the island vibe. Yan si Ann.
Sana
Sa top 4, si BINI Aiah. Hindi lang pang stage, pang nature din. Kapag may free time, mas gusto niyang mag-unwind surrounded by nature. Simple, chill, pero adventurous. Kaya naman kahit busy sa performances, nananatiling grounded si Aiah. Sa top 3, Maris Racal. Kilala si Maris sa pagiging makulit at puno ng energy. Pero mahilig din pala siya sa nature trip. Sa pag-hiking sa bundok, biglang nagiging calm at tahimik. Total contrast sa lively personality niya. Sa top 2, Bea Alonzo. Kahit sanay sa glitz and glam ng showbiz, mas gusto ni Bea ang tahimik na probinsya life. Sa farm niya sa Zambales, simple lang. Nagtatanim, nag-aalaga ng hayop at nag-e-enjoy sa fresh air. Para kay Bea, nature is peace. Dito siya nakakahanap ng totoong pahinga. Sa top 1, Awra Briguela. Akala ng iba puro city life si Awra, pero madalas din siyang mag-travel para mag-unwind. Mahilig siya sa beach trips at nature getaways. Perfect spot daw para magpahinga at mag-reflect. At dahil dyan, si Awra ang number 1 pinakamahilig sa nature at travel. Agree ka ba sa list namin, ka-modern? Comment yes or no sa baba.